Ayan, mga idol, so kung kilala nyo ang isdang espada, ayan, ito po ay pinakamasarap na isda at higit sa lahat, malaman. At syempre may pagkamahal din to, mga idol, medyo pricey po nito ang presyuhan nito, lalong-lalo na yung pinakasariwa. Ito po ay walang iba kundi ang espadang isda, mga idol. Ayan, mga kabarangay. So gagawa tayo ng masarap na recipe. Ano ba talagang masarap na luto rito sa isdang espada? So ayan, ipapakita ko po sa inyo kung anong klaseng luto at paano pasarapin ang lutong espada. Alam naman natin na talagang napakasarap ng ganitong isda. Ay maliban kasi sa malaman na malinamnam pa ang kanyang lasa. Ayan, syempre timplahan muna natin ng kalamansi, paminta, at syempre yung ating iodized salt. Ayan, timpla-timplahan lang natin at syempre with paminta, mga idol. Marinate lang muna natin para masarap ang ating espadang isda. Ayan, medyo malalaki yan. So sa mga nagtatanong kung magkano ang kilo, at bili ko po rito dahil headless po, naka-chop na po siya at wala nang ulo, syempre mas mahal yan. 180 lang ang kilo kung tutuusin, eh, mura na po yan dahil ito po ay isan ay napakamahal ng isdang ito. So ayan, una pagkatapos natin timplahan at i-marinate, so iprito muna natin, mga kabarangay, ang ating espada fish. Ayan, isdang espada. Ito po yung mahaba na isda na talaga namang mahal at higit sa lahat, pero masarap. Ayan. So ano ba talaga ang masarap na luto rito? So ayan, panoorin nyo at tapusin nyo po ang video na malaman po natin kung ano ang masarap na luto sa isdang espada. Ayan, unang-una, iprito po muna natin ang ating isda. Siyempre, mas masarap kung ating palulutungin. Ayan, kagaya niyan, mga idol, mga kabarangay. Ito lang ang masarap na luto, wala nang iba. Ito lang ang lutong masarap sa espada. Ayan, una-una, gumawa muna tayo ng sawsawan. Mayroon tayong Kikkoman. Kung wala tayong Kikkoman, soy sauce lang, wala namang problema. Hindi naman kailangan ng Kikkoman. Ayan, at syempre hinaluan natin ng seasoning, soy sauce, paminta. Ayan ang pinakasawsawan natin. At higit sa lahat, mayroon tayo ritong bawang. Nilagyan na rin natin ng bawang. At syempre yung ating siling labuyo, dalawang piraso na chinop-chop natin na maliliit. At ang ating siling green. Ayan. At syempre ang ating kamatis at ang ating sibuyas. Ayan, paghalo-haluin lang natin ating pinakasawsawan. At syempre yung special rito, naglagay tayo ng lemon. Syempre para mag-balance ang lasa at syempre para masarap ang ating sawsawan. Ayan, mga idol. So ayan, halu-haluin lang natin ang ating masarap na sawsawan. So ayan na nga ang ating recipe ng ating espadang isda. Wala nang iba kundi ang ating crispy fried espadang isda na talaga naman ito lang talaga ang masarap na luto rito. Wala nang iba pa kundi ang iprito ang ating isdang espada, mga idol. Ayan, talaga naman. At with sawsawan. So ganyan lang kadali, kasimple gumawa ng masarap na recipe ng isdang espada. Wala nang iba kundi talagang prito lang, mga idol. Ayan, at sa mga nanonood sa aking vlog na ito, maraming maraming salamat sa inyo, mga idol.
At sa mga aking mga followers, ayan, sa aking mga followers, sa aking mga basher na walang ginawa kundi mambash na mambash, siguro magagaling itong mga tao na to. Ng iba pa. Ayan, magagaling na, matatalino pa. Siyempre, basher, matalino, magaling, maganda ang trabaho. Natural, maganda ang buhay. Siyempre, basher ka. Ayan, mga idol. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee, Lazada na po. Maraming maraming salamat po sa mga umorder, mga idol. So mamaya pagka-upload natin ng video na to, lagay po natin yung link ng Shopee at ng Lazada at nang sa gayoy, ka-order na po kayo ng ating homemade bagnet bagoong na gawa mismo ng kusinero ng barangay. Ayan. Salamat.